So yun, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaottv. So yun, good morning mga idol. So for today's video, tuturuan ko kung paano gumawa ng sumba mga idol, no? So yun nga pala yung flat kite natin, ayun, no? Nakahanda na yan sa 21 ng April para sa labanan dyan sa Tugtog, San Jose, Batangas mga idol, no? So yun mga idol, ngayong araw ay tuturuan ko yung paano nga ba gumawa ng malakas na sumba mga idol, no? So yun, let's go! So yun mga idol, kukuha lang tayo ng gagamitin natin na sumba. Mga ngalakal muna tayo. Dito tayo sa lalagyan ng plastic bottle. Yan. So ito nga pala mga idol yung gagamitin natin. Ayan. Pwede itong gawing sumba. So tuturuan ko kung paano maggupit. Okay na siya mga idol. Nagupit na natin. So kakayasin naman natin siya ng bubog. So ito na mga idol yung gagawin natin sumba. Nagupit na natin. So kakayasin natin siya ng bubog. Ayan. So sa pagkakayas mga idol, huwag niyo masyadong ninipisan kasi pagka sobrang nipis, hindi na siya tutunog.
So yung mga idol, tapos na nating kayasin. So lalagay na natin siya sa ating bawig o doon sa ating kawayan. So yun mga idol, ito na yung sumba natin. Naikabit na natin. So ito yung ginamit natin na tinatawag sa amin na palasingsingan mga idol. Ayan. Ito yung mga sanga ng kawayan. So ito, pinakabawig natin yung kawayan natin na kinayas. Yan. Ganyan. Manipis dito. Makapal dito sa gitna. Tapos dito sa bandang dulo, manipis din. So testing na natin kung malakas. So yung mga idol, napakalakas ng sumba natin. So testing na naman natin sa saranggola mga idol. Tara! So yan mga idol, dito nga pala namin gagamitin yung sumba. Yan, si Talita ang magkakabit ng sumba. Yan, yung di bayawangin namin na ano, kagawa lang kahapon. Pinabalatan kagabi. Kakabit ni Talita yung sumba. Tetestingin namin yun kahit mainit oh. Nakinakabit na ni Talita mga idol. Testingin namin kung malakas sa saranggola. So yun mga idol, tetestingin na namin sa saranggola yung ginawa ko kanina na sumba. So ngayon lang hapon na nagkahangin. Yan o. And kanina mga idol, malakas ang hangin kaso sobrang init. Kaya ngayong hapon kami magpapataas. So testingin natin ito kung malakas. So yan mga idol, tetestingin na natin. Mahina pa yung hangin. Yan mga idol oh.
Lakas ng sumba mga idol oh. Medyo kiling lang yung saranggola kaya pinababa.
Kiling pa.
Ayos na. Pagay ng 10. Napakalaki ng sumba na rin. Hindi madala.
Kiling talaga ako pag
Pag magpakanlura ng ano na yan, kiling, ano naman yan, papantayan.
May lelo.
Oo.
Kala kang sumba.
Yo, tuloy pala.
So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin and maraming maraming salamat sa panonood. Sana natuto kayo mga idol sa paggagawa ng sumba gamit ang plastic bottle mga idol, no. So yun mga idol, hanggang sa muli and maraming maraming salamat sa patuloy na suporta dito sa Kaburaot TV. And subscribe mga idol sa mga bago pa lamang and hit the notification bell para lagi kayong updated sa tuwing ako may mga bago upload ng mga vlogs mga idol, no. So yun, see you next vlog mga idol. Peace out.